Mga katombi, nandito tayo sa palengke at namimili ho kami. Ayan po si Ilocana. And ang kilo po ng kamatis ay dalawang kilo, one point five zero euro lang. Kung sa peso po, ayan ay nasa sixty pesos lang ho mahigit at depende sa palitan. Ayan ho, fresh na fresh ang ating mga kamatis. Ang avocado naman ho ay mabibili ninyo sa tatlong piraso ay one euro. sixty pesos din ho, tatlong piraso. Ari yung salad na kamatis, mabibili nyo isang kilo ay one euro. Orange, yan, ang mga prutas. Marami hong namimili dito. Yan, marami namimili. Mga gulay. Ang sarap po talaga mamili dito sa may open market. So, kaya kami naman ni Bebe ay nag-i-enjoy mamalengke. Wala, nabili namin ng kamatis ay one euro. Ang dami ho. Oh, isang, wala pa iyang isang kilo. Dito kami namimili at dito rin ho kami namumulot kasi ho dito ay mga fresh talaga ang mabibili ho ninyo. Ito dito sa Paris ay tinatawag itong open market. So ini-install lang po ito every Sunday and Thursday. And then may oras din po dito ang pamamalengke. Kumbaga ho ay inaabot lang ho dito ng start sila ng alas otso, ang tapos po ay alas dos ng hapon. Dito ho, sa sobrang dami ng namamalengke, mag-iingat din ho kayo kasi ho dito ay may mga pickpocket din ho kahit ho sa ganitong palengke. Yun ho, advice ko sa inyo kasi ho, one time nakakita rin ho ako dito ng dinudukutan at matanda na iyon. Ano ho, so mag-iingat ho tayo. May mga nabibili rin ho dito mga fresh na isda. Yan. So ito ho ang tinatawag na open market. So enjoy watching. Bye-bye!